Kumbaga, kayo ba eh
Guys, pakinggan natin tong uh, nakakatawa tong uh,
or nakipag-ugnayan kayo sa ibang-ibang ahensya ng gobyerno?
congressman.
Yes, Mister Chair.
Congressman na nagmamarunong.
Pag-ugnayan sa iba't
Wala nang wala namang alam ano.
Tawag and then uh, inquiry, the letters from different,
Pakinggan nyo. Puro chismis lang ang nalalaman nito.
talaga na ang bilis ng text.
Pakinggan nyo.
Sir, may involvement pa to. Brad, may involvement pa to. Madali naman ang pasok ng mga information, Mister Lahat, Mister Chair, I S A F, NICA, P D E G, sa P D E G, kasama ang P D E G, N B, N B I, yung NICA, yung I S A F, Mister Chair, is na under A F P yun, Mister Chair.
Kanino kayo nakipag-ugnayan? Anong ahensya? N B I? A F P?
D I, yung D I mismo, sir, kinlear sila eh. Kinlear, kinlear si Michael Yang eh. There was a memorandum clearing Michael Yang ng uh, Directorate for Intelligence ng Philippine National Police.
Kita nyo?
Sa ngayon po, sa nakita nyo o narinig ninyo na ginagawang investigasyon ngayon ng Quadcom, nakita nyo po na may mga lumabas na ebidensya.
Kita nyo, walang alam? No, A F P.
Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Eh di parang, di parang mas magaling pa mag-imbestiga ang Quadcom kaysa sa P D E A.
Then, yes, uh, Mister Chair, uh,
Ah yes, Mister Chair, inamin niyo po. Mas magaling mag-imbestiga ang Quadcom kaysa sa...
no, Mister No,
Sandali lang po, di mas, mas magaling po mag-imbestiga ang Quadcom kaysa sa opisina niyo sa P D E A.
no, Mister Chair. Kailan lumabas si Michael Yang? Nung nagkaroon ng uh, drug haul sa Pampanga.
Dito na, dito na guys. Pakinggan nyo.
Doon pumasok si Michael Yang. Before that, wala namang actual ebidensya si Michael Yang eh. Now, may mga ebidensya na against him, then we have to pin him down.
I beg to disagree. Marami na mga chismis-chismis at ano. At na tayo mga naririnig na involved si
Mister
Ito na.
Michael Yang Alan Lim sa drugs. I beg to disagree. Marami na mga chismis-chismis at ano. I beg to disagree. Marami na mga chismis-chismis at...
Mister Chair, we cannot act on mere chismis kasi hearsay yun, Mister Chair.
Oh, pero, pero, hindi ba kaya nyo inabsuelto si Michael Yang at saka si Alan Lim?
Dito na nagalit.
Dahil malapit siya sa dating Pangulo, bilang ano?
Dito na nagalit si Hungang.
No, Mister Chair.
Bilang, nako, sandali lang. Bilang ano?
Oh, kita nyo?
P D E A Chief?
Oh.
No, Mister Chair. Hindi ako, hindi ko isasakripisyo ang pangalan ko sa ng buong ko na Wilkins.
<laughs> Dito na nagalit dahil uh, chismis lang ang alam.
Tatlo po akong anak na Wilkins. Ayoko pong madamage ang pangalan ng Wilkins dahil dala-dala po ng anak ko yan. Hindi ko kinlear si Michael Yang dahil may utang na loob ako, Presidente. Kinlear ko si Michael Yang because I have personal knowledge na walang ebidensya against Michael Yang. So pa paano ko siya isasangkot kung wala akong ebidensya? It will never stand in court, Mister Chair.